Kailan po ay naglabas ang National Aeronautics and Space Administration o ito pong tinatawag nila na NASA ng isang litrato na kuha ng James Webb Space Telescope. At dito po ay nakita ng mas malinaw ang maliit na bahagi ng universo na naglalaman ng libu-libong mga galaxy. At mas lalo ngang namangha ang mga scientists dahil po sa lawak at laki ng universe kung ikukumpara sa ating mundo. Ano kaya ang ibig na ituro sa atin ng banal na kasulatan? Bakit ginawa ng Diyos ang universo? Panoorin niyo po ito.
Universe. Ito ay mula sa salitang Latin na universus. Ang space and time at lahat ng nilalaman nito kasama na ang mga planeta, bituin at galaxy and all other forms of matter and energy ay tinatawag na universo. Si Galileo Galilei na isang Italian astronomer, physicist at engineer ang naitala na unang gumamit ng telescope para mag-observe ng kalangitan noong taong 1609. Binago nito ang pananaw noong una tungkol sa universo at sa mga bagay na nasa kalangitan. Makalipas ang maraming taon, the Hubble Space Telescope was launched into low Earth orbit noong taong 1990. Ito ay pinangalanan in the honor of trailblazing astronomer Edwin Hubble. Ang Hubble Space Telescope ang nagpakita ng clear view ng universe at ginamit ng mga scientists to observe ang ilang most distant stars and galaxies. Gayun din ang mga planeta sa ating solar system. Muling namangha ang sangkatauhan ng unang naglabas ng mas malinaw na mga image ng universe mula sa James Webb Space Telescope na designed primarily to conduct infrared astronomy nitong July 2022. Misyon ng teleskopyo na ito na pag-aralan ang 13.5 billion years ng cosmic history. Ang James Webb Space Telescope ay nakapag-produce ng deepest and sharpest infrared image of the distant universe to date, kasama rin ang mga image ng thousands of galaxies, including the faintest objects ever observed in the infrared, sparkling clusters of millions of young stars at starburst region of fresh starbirth. Ang universe ay madalas na tinutukoy na the totality of existence. Kung gaano ito kalaki o kalawak, ang sagot pa rin kahit ng mga experts ay unknown.
Ang universo ay binubuo ng mga bilyong galaxy. Ang galaxy naman ay binubuo ng gases, solar systems, stars at dusts. Kaya kung nakita na maraming galaxies, marami din na solar system katulad ng sa atin. Isang napakaliit na bahagi lang ng universe ang ating solar system. Sa katunayan, ang sun na makapaglalaman ng 1.3 million na Earth ay maliit na tuldok lang sa universe. Lahat ng ito ay nagpapatunay na marami pa tayong hindi alam tungkol sa universe. Pero isang bagay ang nakasisiguro tayo. Ito ay gawa ng makapangyarihang Diyos na ating manlalalang at manlalalang ng buong universe. Ano kaya ang sinasabi ng Biblia patungkol sa universe?
The creation is the best basis for our faith. Ang pinakamagandang ebidensya na mapanghahawakan natin ng ating pananampalataya sa hindi nakikita, eh yung nakikita nating ginawa ng Diyos. Napagtatanto natin sa pamamagitan ng mga bagay na ginawa niya ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos. Yun ang sinasabi sa Biblia. Paano natin mapapagtanto yung kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos sa pamamagitan ng kanyang ginawa? E tingnan ninyo yung araw. Di ba mainit? Nabawasan na ba ang init, mga kapatid? Ilang bilyon taon na ang araw. Sabi ng siyentipiko, yun daw pong araw, humigit kumulang, nasa 14 na bilyong taon na. Yung mga bituin, nasa 14 na bilyong taon na yung iba. Eh ikaw nga ang magsiga. Magsiga ka. Kahit isang bundok na kahoy, hindi kakasya para tumagal ka ng isang buwang nagsisiga. Kindle a fire, and to maintain that fire, a mountain of wood will not be enough to maintain it for a month. Para lang sa isang buwan, hindi kakasya yung isang bundok na kahoy para i-maintain mo yung init nung siga. Eh para makainit ng 10 taon, 20 taon, 1,000 taon, 1,000,000 taon, may napakatindi ng power na kailangan mo. Ganon ka-powerful yung araw, yung sun. Napakatindi ng power. Bilyon-bilyon taon na, hindi pa nauubos yung gatong doon. Sa pamamagitan ng araw, napapagtanto natin yung walang hanggang kapangyarihan ng Diyos. Bakit? Eh yung araw magdidilim pa yun eh.
Dadating yung sinabi ni Kristo that the sun will not give off its light anymore. Dadating ang araw, ang araw ay magdidilim. Mauubos yung power na nasa araw. Eh parang ang hindi na nauubos hanggang ngayon eh. Pero darating yung araw, mauubos yon. Eh kung yung araw eh halos parang hindi ka makapaniwalang walang hanggan yung kanyang init, abe lalo naman yung gumawa ng araw. Kaya sa pamamagitan ng araw na ginawa ng Diyos, napapagtanto natin yung kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos. So, ang ebidensya ng bagay na hindi natin nakikita, yung kapangyarihan ng Diyos, ang ebidensya nun yung nakikita natin. Yung araw, yung bituin, the vastness of the universe, yung napakalawak na kalawakan, nagpapakilala ng walang hanggang kapangyarihan ng Diyos. Sa Awit 19:1, ang sabi ron, ang kalangitan ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos at ipinakikilala ng kalawakan ng gawa ng kanyang kamay. In English it says, the heavens declare the glory of God, and the firmament showeth His handiwork. What a wonderful firmament. Endless in human terms. It seems to be endless. In scientific terms, they say it is an ever-expanding universe, which is silly, which is not true. I do not believe that the universe is an ever-expanding universe. Di ako naniniwala sa Big Bang because may measurements ang universe according to the Bible. God have laid the measurement of His work. There is a measurement. So there is an end of the universe. And on that end begins eternity. According to the book of Psalms 19 verse 6, His going forth is from the end of the heaven, and His circuit unto the ends of it. You see, there is an end of the heaven. There is an end of the universe. But man cannot perceive that end. Man cannot penetrate that end. But there is an end. So do not believe that the universe is an ever-expanding universe. There are measurements thereof. When God created the universe, there is measurement that He laid.
How do we perceive the endless power and Godhead of God? Through the created things that we see. We can perceive the unseen. That's why the Christian faith is not baseless. Faith is defined by the Apostle Paul in 11:1 of Hebrews, the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. And what is the evidence of things not seen? Of course, the evidence of the things not seen are the things that are seen. We can perceive by the things that we see the power of the unseen, the glory of the unseen. And by observing things that are visible, we will be convinced about the eternal power of God.